Samahan niyo ako maglalamove for today. Let's go! Ayun guys, punta tayo. I-drop muna natin to si booking number 2. And then after nun, punta tayo si booking number 1. Kasi si booking number 1, Imus to Bacoor. Ito si booking number 2 kasi, Imus to Imus lang. So medyo malapit lang kasi siya kaya kinuha ko. Pagka-drop kasi natin kay booking number 2, mas malapit na doon si booking number 1 eh. Kaya inuna muna natin si booking number 2 kasi mas malapit siya sa area natin. Pero to, mabilis naman na to. So medyo maulan kanina guys, kaya hindi tayo agad nakapag-record ng video natin. So ito, medyo umaraw uli. Pabugso-bugso ulan, ulan. Kasabay ano, ulan araw, ulan araw ang panahon ngayon. Kaya luck talaga. Ito yung nakakos ng sakit. Yung pabago-bago ang panahon. So yun guys, mukhang marami ngayon, paldo-paldo ngayon. Unlike no Independence Day, grabe, wala talaga. Ito, kung may makita ka man, makukuha agad nila. So ito ngayon, sunod-sunod. Sana makakota tayo or lagpas sa kota. So yun, tsaka sana maraming tips tayo makuha. So yung second booking natin, 65 pesos. Imus-imus lang naman, medyo malapit lang. Tsaka magaang naman yung pinadala. T-shirt lang. So ito si booking number 1, di ko alam kung ano ipapadala. Pero Imus to Bacoor kasi siya. Mga nasa around 100 plus siya eh. 190 something. Sana makakota tayo or lagpas sa kota. Maraming tips. Gamaya tayong gabi. Basta hindi umulan ng malakas. Saka yung dire-diretsong ulan yun. Tuloy-tuloy lang tayo. Sana bumalik uli si Haring Araw eh. Kasi bukas, holiday. So by the way, Sunday ngayon. Bukas kasi holiday. So Monday bukas, holiday bukas. Kaya baka wala masyadong booking. So instead, ngayon na lang tayo bumakbak. So guys, kamusta naman kayo?
So far ako okay naman. Medyo nagiging busy lang talaga. At maulan kaya hindi tayo makapag-rides ng Lalamove. So yun, nagpa-PMS na rin ako. Then naayos na rin na yung gusto kong ipaayos dati sa Moto Express. Yan, napaayos ko na siya. Hindi sa Moto Express, dito sa isa kabilang Honda kung saan ako nagpapa-PMS. Yan. So medyo malapit na tayo kay no. Booking number 1. Ay, booking number 2. Boss Chip! Nara Drive tong kahabaan. Okay, sige. Thank you, Chip. Nay, may Lance po dyan? Kay Lance po? Oo. Opo, bayad na po. Dito na lang po, Nay, para ano. Ayan. <laughs> Ayan po. Thank you po, Nay. Hello, boss. Actually, hindi ko po makontak yung ano po, yung pick up. Wala pa po, sir. Kasi tatanong ko po sana sa inyo kung may ibang number kayo ni ano. Tapos, sir, may abono to, no? Sige, sir. Anong item po ba yun, sir? Vape lang. Ah, sige, sir. Ayaw nga, sir. Eh. Cannot be reached po yung number niya. Unattended. Sige, sir. Sige, sir. Salamat, sir. So, yun, guys, meron tayong booking number 3. Imus to Bacoor din. Pero unahin muna natin ito si booking number 1. Kasi hindi nasagot kasi si ano, wala, cannot be reached at unattended yung ano, number ni pick up ni booking number 1. So first time na daw doon. So tingnan natin. Sabihin ko pa Gcash na lang yung ano. Pero sumagot naman si drop off. Ang problema nito si pick up kasi. So natapos na natin si booking number 2. Eh hindi naman lumalabas si Lance eh. Iniwan ko na doon sa tindahan. Meron naman daw Lance doon. Ano tayo guys, malapit na. Tapos pick upin lang din natin si ano, si booking number 3. Para pares mali. Bacoor kasi yun eh. Hello po. Hindi pa sir nasagot. Nandito na ako sa location sir eh. Wala naman sir. Unattended yung ano niya, number niya eh. Sabi niya sir, nandito na po ako sa area niya. Sige po sir. Wala sinabi. Teka, tawagan ko ah. Tinatanong ko rin siya kanina kung magkano eh. Hello boss. Nandito na po ako sa pick up. Tinatanong niya ako kung magkano abono sir eh. Bali 1.7 daw sir. Ano sir, abono ko to o mag-Gcash na lang kayo sa kanya sir? Sige sir, eto tinitingnan ko. Assorted. Mukhang assorted naman sir. Iba-iba kulay eh. Ah, sir. Kausapin ka daw. Wait lang. Loudspeak ko na lang kay sir. Hello sir, sige nakuha ko na yung item. Bayaran ko lang ha. Ah, sige sir. Thank you sir. Oh, yes sir. Sige po. Sige po. Sige po. Teka, sulat ko lang ah. Baka makakalimutan ko eh. Okay, sige boss. Thank you.
Tara guys, punta tayo kay booking number 3. Ayun guys, may tatlong booking tayo. Time check. Anong oras ba? <laughs> Hindi ko na makita oras ngayon guys. 2 o'clock. Hello po ma'am, nandito na po ako. Nandito lang ako banda sa may barbershop ma'am. Papasok ko? Sige. Ako lang papasok pa eh. Sige, thank you po. Ay, malaki. <laughs> Sige ma'am. Malaki pala. Sige po. So yun guys. Nagkamali tayo ng akala. Hindi ko alam paano to ako. <laughs> Yan talaga. Maka-surprise. Surprise! So yun, ito yung booking number 3. Still. Di ba lang niya sinabi kung ano yung papa ano niya. Ang hirap na ito. Hindi ko pwede lagay ito sa bag eh. Okay lang sana kung nabupull siya na 4 eh. Yung talagang minimal eh. I-booking number 1 muna tayo bago si 3. Tapos i-drop muna natin itong booking number 3 bago tayo kumuha ng 4. Yes sir, ano po yun sir? Saan kayo banda sir? Ano pangalan sir? Habay lang, bandang Habay sir. Tapos sir, pasend ako ng ano, pa-text sa akin yung shop name nyo. Yun na lang ipipin ko sir. Sige sir, sige sir. Malayo pa sir, dito pa lang akong bandang Triona eh. Magti-Triona pa lang. Ang tumal lang tips ngayon guys ah. <laughs> Wala pa ako nakuha tip. Hello boss, kakapasok ko lang dito sa may kanto ng Habay. Bandang gitna. Wait lang sir ah, diyan ka lang ah. Kakalagpas ko lang ng iglesia. May tricycle. Ah, yun. Sige, sige. 1834.
10 ba? Binilang mo doon?
Oh, 10. Tapos assorted din. May iba kulay. Okay na ta? Okay na ta? Thank you. Thank you, boss. Parehas lang. Okay guys, booking number 1 complete. Booking number 3 muna tayo. Nakakainis to. <laughs> Hindi ka makakakuha ng fourth booking hanggat may ganitong hawak eh. Nakakainis eh. Okay guys, time check, 2:30. Makatatlong booking tayo. Dalawa kompleto. Ito yung pangatlo. Ito ang banda doon pa. Block 347. 47. Sino dyan? Hello ma'am, nandito na po ako sa ano nyo. Sa tapat ng unit nyo. Yung kulay pink yun ma'am, no? Wait ma'am, picture ko lang ah.
Ito, ma'am. Ay, thank you po. Ayun guys, may nakuha na tayo booking number 4 and 5. So yun guys. Time check, 3:16. Punta tayo nga sa port booking. Yun, mga nakakasabay nating Lalamove Riders. Shoutout sa inyong lahat. Hello ma'am, tanong ko lang po ma'am ah. Yung sa may Gina Empanada na to, yung Town and Country West po ba mismo ma'am? Actually ma'am, nare-reroute ako ng mapa ma'am eh. Ma'am, kaso po yung number na nilagay niyo po is number niyo rin ma'am eh. Sige, sige po ma'am. Okay, thank you po. Hello po ma'am. Ma'am, sa Lalamove po. Ma'am, tanong ko lang po ma'am, yung exact address po sana ng ano nyo, ng shop nyo po ata to. Papasok ako dito ma'am sa gate na to. Yung Arc of Friendship. Arc of Friendship ng Town and Country West and Camellia Spring Village, Phase 1, Central. Ma'am, okay lang po ba stay na lang kayo sa line para guide nyo po ako ma'am? <laughs> Oo ma'am. Ayanin ko na lang po dito saglit sa guard. Ito ma'am, nakapasok na po ako. Sige ma'am. Naligaw ako ng ano eh, ng mapa eh. <laughs> Ito, nakakaliwa na po ako. Hanggang makarating ng tulay. Pagdaan ko ng tulay, kaliwa. Sige po ma'am. Wait lang po ah. Tulay. Tapos kaliwa ko. Okay po ma'am. Thank you po. <laughs> Naligaw ako ng mapa eh. Wala naman po kailangan bayaran no? Doon na lang po. Hindi, bayad na po ta no? Bayad na po ta. Mm. Sige po. Thank you po. So yun guys, na-pick up na natin si booking number 3. Napakahirap hanapin. Puntahan na natin guys si ano, booking number 4. Laki ng mga bahay dito no. Sana all. Ano po?
Ilan naman yan, abang lang naman.
Sige po. Bali 148 po.
1.
48. Okay, thank you po. Hey guys, nakuha na natin si fifth booking. Nain mo natin si fourth booking. I-drop, tapos sunod natin si fifth booking.
Okay guys. On the way tayo kay drop off ni fourth booking. Tara. Bakbakin na natin to. Ayan, buti guys, nakisama yung panahon. Thank you Lord. Pang limang booking, time check. Di ko nakikita na. <laughs> Ay, late na kasi. Late na. Yan, 3:57. On the way tayo kay fourth booking. Drop off tayo kay fourth booking. Kay fifth booking kasunod nun. Halos sa ano lang, tabi lang. Medyo malapit lang. Hindi naman tabing-tabi, pero malapit lang. Kasi 11 kilometers tong kay ano eh, fourth booking eh. Tapos yung kay fifth booking, 13 kilometers. So mga 2 kilometers difference lang. So magkakaroon man ng difference pa uli yun, siguro mga around 1 lang yun. Maximum siguro 2. Yung difference na. Kung magkakaroon man siya uli. Pero yun. So yun, tara. Ito na. Diyan ni-release yung motor ko guys. Eh, may Honda dyan. Yan, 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 yan. Yan, dyan nila ni-release yun. Ayun guys, may booking number 6 na tayo. So, drop muna natin si booking number 5 bago tayo pumunta kay booking number 6. Yung booking number 6 kasi guys, dun din sa paliparan. Eh, ang iniisip ko kasi, pares pagkain ang pipick upin. So, better na i-drop ko muna to. Pagkain din kasi yun. So, para ma-prioritize din natin siya as pagkain. Kaso, wrong move ko siguro. Dapat pala, kinuha ko muna yun. Frozen naman tong kay ate. Sige, thank you. Wait lang ah. Naglo-load yung app eh. Ay mag-load eh. Thank you. Something went wrong. Thank you, Chip. Hindi tayo, dahil kinuha na natin. Mali. Wala. Nag-cancel si 7th booking guys. Okay lang yan. So, tama na natin si 6th booking. Lapit naman eh. 3 kilometers away na lang. Teka lang. Kunin lang natin to. Nakuha natin to. Balikan na natin yung pagkain. Sanayin natin yung pagkain yung drop. Hello, ma'am? Oo, nandito na po ako sa may area. Kaso di ko po makita yung C7. Malapit po ba yung sa covered, sa basketball court? Oo, nandito na po ako sa open court actually, ma'am eh. Dito? Sige, thank you ah.
Sige, thank you rin. So yun guys, nakuha tayo ng 7th booking. Punta na natin yung pagkain. Mamaya ilipat natin yung LPG dito sa harap. Ay, order canceled. Ako din kukuha niyan eh. Ito na ako eh. Hello ma'am. Lalamove po. Oh ma'am, malapit na po kasi ako ma'am. Nagulat ako, kinancel niyo po. Ah, hindi po. Pasensya na po. Iba po kasi number na nagamit ko ngayon. Pero malapit na po ako ma'am. Sige po. 2.3 kilometers na lang po ma'am. Malapit-lapit na po ako. Okay, thank you ma'am. Pasensya na po. Hey guys, si 6 booking nag-cancel. <laughs> Buti nakita natin siya uli. Yun, pinick up natin siya uli. Punta na tayo sa kanya. Malapit na naman. Order for Joan Vargas. Okay. Dami. Yun lang yan. Ah, ito. Okay. Kaya, wala siya dyan. <laughs> So yun guys, na-pick up na natin si booking number 6 na nag-cancel na nakuha natin siya ulit. Tapos, ay muna natin siya kasi mga pagkain. Kasi sa Anabu kasi yun. So, doon malapit lang kasi siya. Tingnan natin nga. Okay, tara, game. So, punta muna tayo kay booking number 6 na nag-cancel. Na nakuha natin siya uli. Tapos, after nun, kay booking number 7 tayo. So, time check, 5:28. So, meron na tayong 7 booking. Bayad na tong si ano, si Vermosa. So, ay na natin to. Bayad na to eh. Okay guys, 10 kilometers Vermosa. Let's go. Unahin na natin sila pagkain to. Ito yung gasol nandito sa aking paanan. Hindi natin kasi siya pwedeng ihalo. Gawa ng naganan niya yung mga pagkain. Milkshake pa naman to. Layo ng ano niya, pinag-orderan niya ah. Fairness ah. Pero in fairness sa shipping niya ah, 90 lang yung 120 ata binigay. May plus 40, ako na lang kung merong ano. Baka meron ano, toll gate sa guard. Oo nga. Let's go ulit. Nagpalit lang ako ng battery guys. Naka 7 na tayo guys. Medyo nakakaramdam ako gutom. May pahinga tayo pagkatapos ng ano. Yung Anabu. Hello po ma'am. Ma'am, nandito na po ako sa ano, Ayala Malls. Okay, sige po. Thank you po.
Kayo po yun, ma'am? <laughs> Order si madam ng super kalan. Eta ah. Wait lang ma'am, picture ako kaya. Yan. Okay, thank you po. May pang 8 booking na tayo guys. Imus to Gentry. Mukhang mag-over quota tayo guys ah. Knockback natin ah. Paldo-paldo. May sabi mo lang pera kay Lalamove. Meron naman. Basta magtiyaga ka lang. Yun lang yun. Pagod. Pero masaya. Kasi paldo-paldo. Kaya na tayo siguro saglit. Tapos, baka natin siya ulit. Diba? So yun guys. Bye pa guys oh. Guys, drop off ni booking number 7. Tapos after nito, punta tayo kay booking number 8. Diyan sa may Patindig. Hello po, Lalamove po. Anak nyo po. Nandito po ako sir sa ano, Villaruel ah. Sari-sari store. Dito po sa may tapat na 7-Eleven. Pulang gate. Nandito. Actually, di ko po alam yung sinasabi niya sir. Nandito lang po ako sa may 7-Eleven. Dito po kasi nakapin eh. Lumagpas ako. Mas malapit po kayo sa Alfamart. Wait po ah. Sige, lipat ako. Punta ako ng Alfamart po. Okay, sige, sige po. Sa inyo yun? Sa inyo yun? May babayaran na 95 pesos. Sabi nito, babayaran daw nyo to via GCash ha. O ba ko lang. Ay, mabigat. Kaya mo yan, Ning. Okay, sige. Asan na yung bayad? Wait lang, may sukli ka pa. Kaya mo? <laughs> Sige. Thank you. Hey guys. Tapos na si booking number 7. Pupunta tayo ngayon kay booking number 8. Tapos may nakuha tayong isa for booking number 9. So tara, let's go. Bakbakin na natin. Magagabi na. Naka 8 booking tayo. Time check. 6:20. Naka siyam. Ngayon papunta tayo kay 8. Hindi tayo makakapagpahinga guys. Sabi sa inyo eh. Nagdidire-diretso. Ah, yes po. Madami. Kasya. Oh. <laughs> Magdadagdag ng 100. Sige. Kasya ba? Kasya kaya? Tinitape nila. Wala akong tape eh. Tali lang. May tape ka dyan?